Alright! Hi guys! Eto kami ngayon. Papasyal kami ng mga insan ko. Papunta kami ngayon Tagaytay. Oh, mga kasama ko mga insan ko. Ay, tingnan nyo guys, ang pupunta namin, papuntang Tagaytay.
Magmemekos-mekos.
Oh, sige, cut. So, si Jewel, oh. Oh, may ring pa yan at saka may bola dyan sa
Ito, come here, guys.
sa ano. Oh.
Tuturo ko sa inyo yung basketball ko dito. <laughs> Kasi kasi, yan. May bola tong maliit. Kasi yung ring. Pag na-shoot ko to. La, ayaw mo siya. At yun lang yung tour ko sa basketball. Back to mami kayo ulit.
And guys, papunta na kami ng Sky Ranch, guys. Ayan. Ah, excited na ang Ella ko dyan. Dahil gusto niyang sumakay sa Ferris wheel at saka roller coaster. Sabi ko nga, ewan ko kung, kaka, kung pwede pa tayo or kaya pa ng oras natin kasi uuwi na ang mga insan ko, guys. Papunta ng Aurora. So, kailangan budget ang oras, guys. <laughs> Hindi po pwedeng magpaligoy-ligoy na kay anong oras na kami pumunta niyan? Alas tres na. So, ilang oras na lang. So, bali tatlo o dalawa na lang, dalawang oras na lang kami niyan. So, sulitin na habang andito ang mga insan. Ayan, oh, si Jerwella nagpa-picture na siya dyan. Oh, sa robot, robot, robot na yan. Oh, yan na. Tsaka si Gov, oh. Pauwi na sila ng Aurora niyan. Kaya sulitin na nila yung mga oras nila na nandito. Oh, yan. Pero sa totoo lang guys, ang nasakyan lang namin ay isang isa lang na rides. Kaya sabi ni Jerwella ay hindi rides, kundi ride. <laughs> Kasi isang beses lang nakasakay sa isang Ferris wheel lamang. Mm. Gusto pa niya sumakay dyan sa Vikings na yan. Naku, sabi ko ay makalola yan dyan. Kaya wag na yan ang sakyan natin. Oh, kaya sa totoo lang, ayan, isang rides lang talaga ang nasakyan. Kasi nagmamadali na kaming umuwi dahil alam namin matatraffic pa uwi. Oh, so ang mangyayari, nag-view-viewing na lang kami dyan. Oh, picture-picture. Tapos nood-nood na lang. Oh, ayan. Kaya, ayan guys, panoorin nyo na lang.
Saka, saka ang mga pig namin dyan ay parang haggard na rin at gusto nang matulog o kumain kay gutom na. Oh. Ayan. Hindi ko lubos akalain guys na ang Jerwela ay nakasimangot na pala. Dahil gusto pa niyang sumakay. Sumakay ng sumakay. Eh hapon na. Pagbaba namin ng Ferris wheel ay gabi na. So hindi na, sabi ko sa kanya, kailangan uwi na tayo. <laughs> Nagtampururot na naman siya guys. Kaya ayan. Sabi ko uwi na tayo niyan. Pero dyan na, yan na yung time na nagpila na kami papuntang Ferris wheel guys. Mm. Nakapila na kami niyan. Excited siya kasi pagbaba daw ay kailangan makasakay daw siya ulit. Sabi ko hindi na, hindi na kaya ng oras. So ayan, <laughs> nag-unahan na kami pababa. <laughs> Ay, paakyat pala. <laughs> Nag-unahan kami paakyat. Oh. Hmm, tingnan mo, tuwang-tuwa si Jerwela dyan. Kasi ang sabi pa niya, pag akyat namin, pagsakay namin dyan, ay pagbaba mamaya ay kailangan makasakay na naman daw siya sa isang roller coaster o kaya yung tinatawag na ba, ano ba yun? Yung parang motorbike ba yun? Hmm. Kaya lang ayaw, <laughs> ang sabi ko, hindi na, hindi na tayo aabot sa ganong rides kasi uuwi na tayo kasi sa ticketing pa lang guys, pila-pila na. So paano pa? Uuwi pa ng Aurora ang mga insan ko guys. So hindi na siya, hindi na kami umabot sa pangalawang, pangatlong rides. Kasi talagang grabe ang pila. Kailangan ng magmadali. O, ayan. Ayan na ang mga insan ko. Ayan ang mga tiyong ko, tiyong tiyang. <laughs> Tuwang-tuwa sila. Alright, tapos na ang aming ride. Sabi nila, ride lang. Hindi daw rides. Ride lang.
Kahit lang.
Kasi isang beses lang daw tayo sumakay. <laughs> Alright. Ayan.
Mas maganda pa yun sa kuwan, sa Dinadiawan na buko pie.
Pauwi na.
Special buko pie.
Pauwi na. Ang isa dyan. Hindi masaya. <laughs> Aray ko, Diyos ko, day.
<laughs> Inaasar ka ni Mama Hello.
Inasar ka pa ng mama mo.
Ano ba yun? Wag lang, wait lang. Alright, bye-bye. Thank you for watching. Bye.